So kung maaalala nyo guys, dun sa nakaraang video ko, nag-uwian silang lahat. Ang ganda mo yun.
Alo, Samba, H and M,
Ah, Samba? H and M?
and Zara.
Isa-isa at isa-isa na silang bumabalik at naunang bumalik si Inday. Siya yung susunduin ko ngayon. So kakamustahin natin siya no, kung kamusta yung bakasyon niya sa Pilipinas. Tapos na ang maliligayang araw mo, Inday. <laughs> So nandito na ako sa ano, sa arrival lobby ng San Francisco International Airport. Hindi ko alam kung walang masyadong tao o masyado lang talagang malaki to eh. So hinihintay ko na lang si Inday dahil pinipick up niya na yung mga ano niya, yung mga baggage niya sa clean baggage.
A few moments later.
<laughs> Hindi ko nakita. <laughs> Kamusta Pilipinas?
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
So ayan na siya guys. Malungkot na naman ulit. <laughs> Parang, parang kailan lang umi H and M alo ka, alo H and M? Ah, Samba?
Samba, H and M, and Zara.
H and M? Alo? Ba't ganyan na itsura mo? Kulay brown ka na. <laughs> Maputi siyang umalis dito. Ngayon kulay brown na siya.
Ikaw ba naman mag one week sa Boracay?
Oh, yabang. One week daw siya sa Boracay, guys. Alam ba akong pasalubong? We're home! Alo? H and M? <laughs> Sarah! Ah, Samba?
Samba, H and M, and Zara.
Alo? H and M? Sarah! Tapos na ang maliligayang araw. Isa ka na namang alipin dito sa Amerika.
Alipin ng mga alipin ng mga homeless.
Donya sa Pilipinas, alipin sa Amerika. Pasalubong, pasalubong.
Dapat pala, no? Sinabi ko pala.
Pasalubong reveal tayo guys, pasalubong reveal. Pasalubong reveal. Wow! So ayan na yung mga galing Pilipinas guys na pagkain na dala niya. Uy! Extra big! Uy! Bida! Uy! Green peas! Ito pa. Uy! Boy bawang! Ay, bawang na bawang pala to. Ba't wala nang boy bawang? Uy! Choco Mallows! Uy! Bangus! Butterscotch! Bongbongs! Mixed nuts! Ano pa to? Ba't parang basa?
Ay, gusto ko to, piyaya. Masarap to, piyaya. Tikman natin tong piyaya, guys. Sa Boracay, sa Boracay pa galing to piyaya. Sarap to eh. Sarap!